Tinatanong nila, "Kumusta ka?" Parang naisip ko, oo nga no, kumusta pala ako? Pinagbababaril yung kotse ko. So kung hindi ako inantok at nagtinuloy ko yung pagbasa ng script, siguro tinamaan na ako dito.
Sa likod ng matatamis at malalakas niyang tawa ay meron din palang pinagdaanang nakakakilabot ang Chinita Princess. Kung natatandaan niyo noong kasagsagan ng COVID ay nag-viral si Kim Chiu dahil sa kanyang viral video patungkol sa COVID at pagsara ng kanilang istasyon. Nag-viral ang kanyang video patungkol sa pagsara ng ABS-CBN at siya ang naging sentro ng kontrobersya. Marami ang nagalit sa kanya at humantong sa malaking trahedya. Ayon sa aktres, muntik daw siyang namatay dahil pinagbabaril ang kanyang van. Papunta daw ang aktres sa kanyang taping kasama ang kanyang driver at isa niyang personal assistant. Mabuti na lang daw ay tulog siya noong time na yon kasi walong bala ang tumama sa kanyang sasakyan. Agad daw niyang tinanong ang kanyang driver dahil nabutasan ang salamin sa driver side. Mabuti naman daw at ligtas silang tatlo. Kung hindi daw siya tulog noong nangyari iyon ay baka matagal na daw siyang patay ngayon. Hindi daw niya alam ang gagawin niya noon. Nanginginig at takot na ring lumabas kasi baka maulit pa raw ito.
After, bawal lumabas. So parang feeling ko, kaya sobrang na-fragile ako later.
Matapos ang 3 taon ay napagtagumpayan niyang mapanubalik ang pagmamahal sa kanya ng ibang fans. Nabigyan siya ng malalaking trabaho gaya ng Linlang, What's Wrong with Secretary Kim at maging host sa Showtime. Kalakip ng hiwalayan nila ni Xian Lim ay tsaka namang gumanda ang karir ni Kim Chiu. Malaki din ang naitulong ni Paulo Avelino dahil isa daw siya sa nag-comfort at tumulong kay Kim noong nag-move on siya kay Xian. Ang phobia na naidulot sa kanya noon ay napalitan na ng galak at tuwa dahil sa suporta at pagmamahal ng fans sa kanya.
I am just grateful and I am just very, very blessed.